Mga DDS, parang gusto kong i-content ito. GovSec, 27.8 billion budget for national ID system. Parang gusto kong i-content yan. Siyempre, pag kinontent ko yan, kailangan ko ng kasagutan sa inyo, mga DDS, kasi tagapagtanggol kayo ng mga Duterte, no? Nagpapakaabogado kayo doon. So, sige, bibigyan ko kayo ng highlight. The multi-year rollout of the Philippine Identification System, PhilSys, and the National ID will cost the government almost 30 billion. Sana all, na 30 billion. The Philippine Statistics Authority, PSA, said on Friday. Hindi nyo maipagkakaila yan dahil noong October 9, 2020 yan. Sa panahon ni Digonggong nang inyong sinusuportahan. Ang tanong dito, bakit kaya karamihan, kung ganyan kalaki ang budget ha, bakit kaya napakaraming tao ang wala pa hanggang ngayon na national ID? Imagine mo ha, 27.8 billion ang budget para sa national ID. Tapos, ang dami pang walang national ID. Eh, parang ako'y nag-iisip, bakit kaya nasunog ang post office? Para matakloban ba ito? Aminin, sunog ba talaga yun o sunog-sunugan? Bakit kaya nasunog? Baka kaya nasunog para matakpan to, para masabi na, ay, kaya hindi mai-issue o mai-release ang mga national ID kasi nasunog ang post office. Yung totoo. Eh, mataba to, mataba to. Yung aking ganito, mataba. Hindi lang ito mataba, ito din. No, mataba. Baka kaya siya nasunog para matakpan yung 27.8 billion. Baka lang ha, yun ang hindi paninira. Kaya kayo mga DDS, dapat sagutin niyo yan. Kasi kayo tagapagtanggol, no, ng mga naaaping Duterte kuno. Pakipaliwanag ha, bakit nasunog ang post office at bakit may lumabas na 27.8 billion na budget para dyan sa national ID? Yung totoo. Ah.